Nakapaglakwat siya rin sa wakas itong si nanay at si Yaya. Madalas kasi na nasa bahay lang talaga sila. Nagkataon naman kasi guys na maaga akong umuwi kaya nasamahan ko nga sila dito na magpasyal-pasyal muna at lagi na nga lang sa bahay. At ito nga nagkataon din na <laughs> nakikita sila ng kanyang pinsan na si Kuya Alan. At talaga namang pinuntahan niya itong si Yayam na ayan guys, sakto rin nakakain na sila. Kasama niya nga pala yan dyan yung kanyang father. Kaya ito nga tignan nyo, panay ang haplos-haplos sa ulo ng kanyang pinsan. <laughs> Talagang na-miss niya. Pero halos magkapit-bahay nga lang, hindi lang lagi nagkikita. Hindi gawa ng nag-aaral na rin kasi itong si Alas. Napakabilis nga ng panahon guys. Dati nga lang eh, halos patakbo-takbo lang at umaga hapon ang laro, walang kasawa ang laro at ito nga eh, nag-aaral na nga pala. Maaga nga pala akong gumising ngayon para makapag-prepare na rin at makaredy ako para sa aking babaunin. Before kasi sa aking trabaho, eh, nakakauwi talaga ako kapag lunch. Pero ngayon eh, hindi na ako nakakauwi guys, kaya kinakailangan ko na rin magbaon. Kahit ano na nga lang yan dyan, yung aking mai-prepare, ang importante, eh, meron akong kakainin bago magtanghali. At ito nga, nagprito pala ako nito guys ng hita ng manok. Ito pala ay na-marinate na ni nanay kagabi. Yung tipong tulog na kami ni, na, ni Yayam, itong si nanay, eh, nagpi-prepare pa pala nitong lulutuin ko. Talagang alam na alam na ni nanay guys yung kanyang pagkakasunod-sunod na gagawin at para hindi na rin ako mahirapan kinaumagahan. Dahil nga alam niya na maaga pa ialis na nga ako. Yung pinakaayaw ko talaga pagka ganitong may pasok ako, yung nagmamadali at laging may hinahabol na oras. Kaya ang gusto ko talaga ipagka may ganitong activity, eh, maaga rin akong gumigising para nakakapag-prepare ako ng maayos, wala akong nakakalimutan pagka aalis. At nalilinis ko na rin yung bahay. Yun talaga yung una kong iniisip guys pagka aalis ako ng bahay, lalo na pagka ganitong oras, madilim-dilim pa nga. Eh, gustong gusto ko talagang maglinis muna ng bahay para pagkagising ni nanay at ni Yayam, eh halos wala na rin silang gagawin. Yung tipong susundan-sundan na lang ni nanay itong si Yayam para uh, kahit papaano mapagaan naman yung kanyang trabaho. At alam nyo naman pagkabulinggit, pagka ganitong morning, eh, talagang gusto, eh, talagang walking-walking guys. At ito nga si nanay pala, lumipat na rin doon sa kabilang kwarto. Gawa ng itong bulinggit namin, eh talagang lumalabas yan, umiiyak yan pag walang katabi. Kaya sabi ko kay nanay, isamahan niya na nga lang guys doon sa kabilang kwarto. Kaya niligpit ko na rin to yung kanyang mga hinigaan. Pagkatapos ko nga naglinis dito sa kwarto at dito sa aming sala, yan na time na naman guys na para makapagluto ako ng aming almusal. Magbabaon nga rin pala ako nitong corned beef guys. Ito yung corned beef na paborito ni Yayam. Kaya lang, ito pala yung nabili ko is yung corned beef na maanghang. So hindi niya ito kakainin. Paborito niya sana yan, kaya lang maanghang. So ako na lang ang kakain guys. So ang gagawin ko ngayon, ayan, niluto ko na at aking babaunin. Napakasarap talaga ng lasa nito, kaya lang, yan nga maanghang. Kaya yan guys, sabi ko kay nanay, ititiran ko na nga lang din siya. Ito nga, pag uwi ko nung kinahapunan, medyo maaga nga akong umuwi. Sabi ko nga kay nanay, parang naidlip lang ako guys saglit. Nagpahinga lang ako at sabi ko nga kay nanay, eh, lalabas muna kami gawa ng ito ang itong dalawang to, eh, laging nasa bahay lang talaga or paninga lang dito lang sa amin sa loob, sa labas ng bahay, panay ang takbo-takbo. At nang may iba na naman yung kanilang papasyalan, sinamahan din namin pala itong si nanay. Kasi madalas pag nakikita ko siyang nagsi-cellphone, hirap na nga siya magbasa. At yan guys, after nga nila ni Yayam na maglaro at aliw-aliwin itong bulinggit, dito naman kami. Sinamahan namin siya dito sa optical house para magpatingin kung meron na nga talaga siyang grado.
At after nga po noon, eh, ayan guys, binila na rin namin to ng shoes. Itong si nanay nag-request para may, mayroon naman daw pagpalit-palitan itong bulinggit namin na shoes or gawing slipper na rin guys. Minsan, <laughs> medyo hirap pa nga kami dyan sa pagpapasukat. Gawa ng gusto niya talaga, ilumabas na kami at gustong gusto nang magtatakbo-takbo. Ayan guys, buti nga naniwala din kay nanay. Pag si nanay talaga yung kumilos, abay talaga namang sumusunod itong bulinggit na to. Ito nga, saktong-sakto lang sa kanya. Ready na naman sa mahabang lakaran. Kita-kits ulit tayo guys sa susunod na video. Bye-bye!